Good morning, Kafarmer's. So ito na yung ating lakatan. Yan o. Maganda na siya oh. Yung talbos niyang bago. Yan. Nako. Kailangan maisprehan, may ano siya oh. Uod. So kailangan na niyang maisprehan talaga. Ito yung mga pinunla ko. Hindi ito, hindi ito sibwal. Yan oh. Yan. Ganda niya siya, Kafarmer's. Oh. Maganda tong punong to oh. So ang bali na, natirang sibwal na lang dito na tinanim ko ay itong dalawa. So ito sibwal to. Uh, namatay yung pinakasibwal niya. Kaya yun nag, nagpalit siya ng tatlo. So bali ito yung pinakasibwal na na ano, talagang natanim dito. So mahirap palang buhayin ang sibwal. Ito rin sibwal to, at saka yung may may sakit na tatlo, sibwal din yan. Kaya mas mahirap yung sibwal. Iyan ay ano, pinunla ko yung mga ano, itong mga magandang puno. Yan. So yan yung mga chinyap-chap ko na <clears throat> laman ng lakatan. Mas maganda pala siya. So yan, Kafarmer's. So ito yung pinakasibwal na na tinanim ko. Tingnan nyo. So mataas na siyang tinanim. Pati ito. So itong may tat, itong tatlong may sakit, sibwal tin, din tong ano tinanim ko. Itong tatlo na may sakit. Yan.
Kaya ngayon trinitreat ko siya. Kailangan malaman paano natin aagapan yung mga ganitong sakit para at least sa susunod na taon alam na natin ang ating gagawin. At maipayo rin natin sa mga bibili ng mga seedlings natin. Ayan, nandiyan pa yung mga ano, iba kong lakatan. Kaya lang yung mga lakatan dito nalililiman kaya halos hindi sila ma-, tumangkad.